Ang pag-uusapan natin ngayon ay tinatanong ni Care. Ang tanong niya ay, ano daw ang pinakarapsa na pwesto? Kung ako ang tatanungin, may isang sagot ako dito. Pero paano naman yung karamihan? Ang sagot natin dyan ay depende para sa nakakarami. Kung gusto mong malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Ang sagot ko na pinakarapsa para sa akin ay syempre yung magkaharap. Kasi sa magkaharap maraming magagawa. Pwede kahit ano. Pero sa karamihan ng mga babae, iba syempre ang gusto nila. Hindi naman kasi kami pare-pareho. So talakayin natin yung iba-ibang pwesto na yan. Yung magkaharap, yung nakatagilid, yung nasa ibabaw, yung nakatalikod. Pag-usapan natin ang magkaharap na pwesto. Ang magkaharap kasi, ito yung ultimate bonding ninyo. Dahil magkadikit ang inyong mga mukha, pwede kayong magtitigan. Ito ang pinakamainam para sa emotional na rapsa. Ang moderate na physical closeness ay nagpapalabas ng oxytocin. Ano nga ba ulit yung oxytocin? Ito yung cuddle hormone na nagpapatibay ng trust at attachment. Ito yung pwesto na nagpapakita ng I see you and I love you. Eh, kinilig ka ba? Pangalawa, ito yung nakatagilid. Ang nakatagilid ay best for relaxation and tenderness. Dahil nakahiga kayong magkatabi, nababawasan ang pagod na nagbibigay daan para tumagal sa inyong ginagawa. Ang benefit nito ay para sa mga araw na pagod kayo. Dahil ang pagiging vulnerable ay nagdudulot ng security. Ngayon, tumuon tayo sa mga pwesto na nagbibigay ng intensity at empowerment. Unang-una na dito ay ang nasa ibabaw. Ang nasa ibabaw ay may ganap na kontrol at kalayaan sa paggalaw at anggulo. Ano ang benefit? Nagbibigay ng rapsa sa pamamagitan ng ikaw yung gumagawa ng lahat ng gusto mo. Ikaw yung nagmamando. Plus, isa itong ehersisyo. At ang panghuling pwesto ay ang yung nakatalikod. Ito ay madalas inilalarawan bilang Very dynamic. Mahalaga dito ang komunikasyon para masigurong komportable ang bawat galaw. Kaya ano ang pinakarapsa? Ito ang dalawang sekreto na kailangan mong malaman. Una, ang sekreto ng variety. Huwag matakot magpapalit-palit ng pwesto. Ito ang nagdudulot ng sustainable na pakiramdam. Pangalawa, ang sekreto ng komunikasyon. Yan yung sinasabi ko lagi sa inyo, dapat kayo ay nagsasalita, hindi lang yung tahimik kayo. Ang pinakarapsa na magagawa mo sa lahat talaga ay yung may 100% kayong communication. Ang verbal na consent at feedback ay nagdadala sa rapsa ng pinakamataas na antas. Walang pwesto na rapsa kapag hindi kayo nag-uusap. Kaya dapat po may komunikasyon kayo. Tandaan na ang magkaharap ay para sa tiwala, ang nakatagilid ay para sa security, at ang nasa ibabaw ay para sa control, at ang nakatalikod ay para sa intensity. So piliin nyo lamang kung alin doon yung nababatay sa inyong emosyon. At yan lamang po ang aking vlog for today. Sana nagustuhan mo ang aking vlog na ito. Kung nagustuhan mo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.